Recording has started. Shutter button. Double tap to activate.
So, magandang umaga sa inyong lahat, mga katropa. Uh, purihin ang Panginoon dahil ito na naman ako muli. Uh, Happy New Year sa inyong lahat. So, ngayon, umaga na to, uh, magbabahagi naman ako sa inyo ng uh, uh, patungkol naman ito sa uh, kung minsan uh, pag tayo nabigyan ng pamasko pag December, minsan kukunin sa atin, minsan tayo na nagtatago. Kasi mas gusto natin na tayo magtago kaysa ibigay natin sa iba. Kasi para mali, sana malinaw sa inyo mga katropa. Kasi uh, may natatanggap ako pero pinabibigay ng nanay ko sa tito ko. Dapat ako na nagtatago nun. Kasi ako, sa amin, sa amin sa bahay, ako na mismo nagtatago. Ako ang pinakamatino na nagtatago ng pera. Kasi, eto ah, us- usapan naman tayo sa, usapang pera na nam- naman tayo ngayon. So, nung nakaraan, December twenty-five, nakatanggap ako ng pamasko sa, sa kamag-anak namin sa Hagonoy at saka sa Apalit, Pampanga. So, at saka, nung December twenty, nakatanggap din ako ng pamasko kay Kapitan, kay Konsi, tsaka kay uh, Governor Bogs Violago, no? So, kasi ako, pag may natatanggap ako, sabi ni Mama, ipatago mo yan kay tito mo. Kaya nga, minsan, hindi ko na ipinapatago dahil ako na nagtatago dahil nga, syempre, unang-una, pag pinatago ko sa tito ko yung pera ko, pag nakita ko na lang yun mga katropa, resibo na lang, no? Resibo na lang yung nakikita doon, wala nang pera. So, sino magagalit doon? Syempre, di ba, ikaw magagalit ka doon? Syempre, pinaghirapan mong pag-ipunan yan, tapos, yung, yung napanalo mo nung kumanta ka, ikaw din ang naghirap dyan, no? So, sana maunawaan nyo, ha. Medyo, ano, tumataas din agad yung boses ko. Sana maunawaan nyo. Uh, kasi, ano kasi, ganito yan. Simula nung, uh, wala si mama ko, umalis, nag-abroad, Pinatabi niya sa, pinatatabi niya sa kapatid niya yung pera namin, yung pera ko, yung pera ng kapatid ko. Yung akin, ayaw ko. Kasi nga, siyempre may mga binibili din tayo. Gaya niyan, pumapasok tayo sa school. May pinabibili tayo. Siyempre, atin yan eh. No? Kasi, tayo nag-ano niyan. Tayo nag, ah, hirap niyan na mabigyan tayo ng pamasko. No? Noong December. Kasi, ako, pag ako may, may natatanggap, ako mismo nagtatabi. Ayoko ipatabi sa iba. Dahil, pag pinatabi ko, resibo na lang. Tulad nga na sinabi ko kanina, resibo na lang yung, pe- yung pera pag ano. Kasi minsan ginagamit. Kaya nga, madalas, yung pera ko, sabi nga ng mother ko, yung panganay sa kanila ng magkapatid, ipatabi mo yung, yung pera ko, yung pera mo kay tito mo. Yun na nga yung sinabi ko. Kaya, <clears throat> kaya ko sinasabi to para magising yung mga ibang tao na, yun nga, ang nagtatago ng pera ng mga anak nila, yung, yung tiyuhin nila, o kaya yung mga anak nila. Tama yun na yung anak na magtago kasi yung anak matino. Di katulad ng iba na napakatalino, ubod ng talino. Pag pinatago yung pera, pag pinatabi, pag nakita mo na, wala na. Resibo na lang at saka barya na lang. Magag-, magagalit ka doon, no? Kasi ako, may phobia ako sa mga ganun eh. Katulad ng pinagagawa ng nanay ko sa kapatid niya na bunso eh. May trauma ako dun eh. Kasi ako, pag ako naka, nagpatago ng pera, ako mismo. Matino ako magtago. Kaya, pero, para sa akin, syempre, hindi naman natin may, maiwasan na hindi mawala yung pera. Pinapatago natin sa, ka-, sa kahit na sino sa bahay natin. La-, unlike sa lolo, sa lola.
Ni lola ko nga eh, sa kanya ko nga pinapatabi yung pera eh, para pag, pag may kailangan, siya ang bibili. Di ba? Kaya, sana maintindihan nyo, mga katropa, kung bakit ko diniscuss sa inyo ito. Para walang gulo, para walang away sa pera. Kasi, hindi lang sa pamilya nangyayari yan, kundi sa ibang tao. May mga krimen pa ngang nangyayari dyan eh. Ano, tulog yung pamilya, biglang pagtatatagain. Pero hindi naman mangyayari yun. Kasi, ano tayo eh, Katolikong Kristiyano na tayo eh. So, sana maintindihan nyo, maliwanagan kayo sa, sa video na to, mga katropa. So, kung may gusto pa kayong katanungan, so comment down below. Uh, please subscribe to my YouTube channel. Follow, follow me on my Facebook. Thank you for watching. God bless.